Tayo ng site mga boss. Itong port na to mga boss, eh, port ng Malagan. Papunta po tayo ng site sa delivery natin mga boss. Ito mga boss, yung deliver natin. Sobrang laki. Upo tayo dyan mga boss. Ayan na tayo mga boss. Ah, balik sila, balik, balik. Balik kamo, hindi kayo magkasya kamo. Ayan, tatanggalin yung ano. Pre. Tatang... Kaya. Get it so. Yeah. Luwag. Yeah. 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 Yeah, boylo. Wait lang. Yeah. Up. Ah, mga boss, oh. Sobrang liit ng daanan mga boss. Sobrang liit. Sakop ang buong kalsada mga boss. Tay, patanggal tay. Ayan mga boss, oh. Tay, baka abutin. Up. Tay, banti tay. Sandali lang, sandali. Tay, banti tay, banti.
Boss. Ah, mga boss. Boss, papasok nga sandali na, boss.
Eh, ito na, ito na nga tayo. Ayan, yung three eight. Ano yung presyo?
Sobrang liit mga boss, yung daanan mga boss. Le. Diretso. Ah, mga boss, oh. Yan ang daan. Tapos din ang kabila mga boss, oh. Sobrang lapad. Boss, pasok na, boss. Ito mga boss, pinapasok natin boss, kaya alanganin mga boss, oh. Lalay, lalay, lalay. Di. Di, lalay lang. Di, lalay. Di, diretso. Huh. Grabe. Ano? Sikip. Di. Ano mga boss, sikip talaga mga boss. Solo yung buong kalsada mga boss. Solo. Ayan na! Umpisa na! Ayan mga boss, oh. Ang pangalga natin mga boss, eh, basta-basta yan. thirty ang bayad sa driver ito mga boss, thirty. Yung thirty mga boss, good for uh, three weeks. Ayan mga boss, oh, yung escort natin mga boss, oh. Yan mga boss, oh. Yung kaibigan natin mga boss, mga Bisayang Bakol pala yung mga boss eh. Ayan. Ganda ng daan dito, oh. Yan ang mga boss, ah. Ah. Yan.
Hindi na, ano yan mga boss, hindi na city, eight na yan mga boss. eight na yan, eight. Oh? Ah, ito yung driver team Pogi mga boss. Oh, eh, chill, chill lang.
thirty mil!
thirty mil mga boss, pero kinuha na sa isang araw takbo.
thirty mil!
Oh, shout out natin sa Bisaya dyan. Yan nag-escort sa atin. Kapuya po si Hawa ko.
Dapat kasi may ganun ko.
Ah, bibili ako bukas.
Aray-aray mo sa taas mo, pero habang nananakbo sa likod.
Yung three sixty nga pre, maganda ngayon pre.
Ha?
Yung three sixty maganda.
Tumisyo sa bayan to, ha? Pula, oh. Sa shower, eh. Baka alam mo, bayan nila dyan.
Oh, putang hindi na to seven, eight na to. Putang ina eh. Putang ina eh.
Chill lang, thirty mil.
Chill chill lang yung thirty mil. Sakop ang buong kalsada. Ito, ayan oh. Ang kalsada na yan, sakop na yan. Walang ibang makasalubong. Kahit padyak na, hindi magkasya eh. Oh, wala. Oh, shout out sa'yo dyan, bay. Nakatambay daw. Shout out daw. Oh, dito na tayo sa may ginagawang kalsada mga boss. Oh, shout out sa boss namin dyan. Boss, shout out sa'yo dyan. Baka meron naman dyan. Ah, shout out dito sa lahat ng mga construction worker. Para sa inyo daw.